Inilipat na sa Camp Karingal sa Quezon City ang dalawa sa tatlong lalaking iniugnay sa umano'y planong pambobomba sa Metro Manila.
Sa ngayon, sinisilip ng Department of National Defense ang anggulong konektado ang umunoy banta sa seguridad sa pagbisita ni Pope Francis sa Pilipinas sa Enero. Narito po ang aking report.
Katumbas ng God is the Greatest ang sigaw ni na Ricardo Ayeras alias Abdul Karim Ayeras at Andres Valdez alias Sabri Sindayan, twenty-three years old, na tubong Sulu. Dalawa sa tatlo na aresto nitong linggo na iniuugnay sa plano umanong terorismo sa Metro Manila. Inilabas sila rito sa Masambong Police Station at inilipat sa Camp Karingal.
Hindi, transfer lang namin sila sa more secured na ano na area uh, sa sa Camp Karingal. Wala naman threat. Uh, hindi namin hindi uh, hindi kasi kailangan ihalo sila doon sa ano sa mga yung mga nandito sa amin na nakakulong.
Si Ayeras na iniuugnay sa Raha Sulaiman Movement ay dati nang nadawit sa two thousand five Valentine's Day bombing kung saan isang bus ang pinasabog sa EDSA Ayala na ikinasawi ng anim na tao. Naaresto siya noong two thousand seven pero na-dismiss ang kanyang kaso kaya pinalaya rin. Ayon sa source ng G M A News, si Ayeras rin umano ang gumawa ng bombang ginamit sa pagpapasabog ng Super Ferry fourteen noong two thousand four. Naaresto rin siya pero na-dismiss din ang kaso kaugnay ng pambobomba sa Awang Airport sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao noong February twenty, two thousand three na ikinasawi ng isa. Kasama rin umano siya sa U N Security Council Sanction List na sangkot sa mga aktibidad ng Abu Sayyaf Group, Jemaah Islamiyah at ng Raja Sulaiman Movement. Ang pagdakip sa kanya at dalawang kasama nitong linggo sa EDSA Muñoz sa Quezon City dahil lang sa driving without helmet at driving without license. Pero kwento pa ng source sa G M A News, dalawang buwan na talaga silang minamanmanan habang palipat-lipat ng hideout. May intelligence report ding may plano silang mambomba sa Metro Manila. At nang mahuli nga, nakuhanan sila ng granada, mga peking I D at notebook na may nakasulat na guide sa paggawa ng improvised explosive device. Isa pa nilang kagrupo ang hindi naaresto at hinahanap sa ngayon.
Sabi nila. Sabi nga nila. Sabi nila. Hindi ako may sabi. Allahu Akbar.
Wala pang direktang nagkukumpirma kung mayroon ngang banta ngayon ng terorismo sa Metro Manila. Pero ayon sa Defense Department,
Uh, the threat has always been there. Uh, but uh, the threat is minimized or diminished because of the uh, active actions that we are undertaking.
sa ngayon sinisilip ng anggulong konektado ito sa pagbisita ni Pope Francis sa Pilipinas sa twenty fifteen.
We are continuously working on this so that uh, we will ensure the safety of the Pope when he comes.
We would like to assure, not just for the visit of the Pope, that our security forces are continuing to do their jobs so that we can sleep peacefully at night.
Kinukumpirma pa ng P N P ang intelligence information na tinarget umano ng mga suspect ang isang bar and restaurant sa Makati na dinarayo ng mga dayuhan at isang sikat na establishmento sa Pasay City. Gayunman, pinag-iingat na ng Embahada ng Amerika sa Pilipinas ang mga U S citizen na narito sa bansa.